Kamusta po mga ka five nine and have a blessed day po sa ating lahat. So bago po nating pag-usapan yung topic po natin ngayon, uh, ingat po palagi tayo ngayon sa ating mga duty, lalo po ngayon malapit na po yung Ber months. Mataas po talaga ang crime rate pagdating po ng mga Ber months. So hopefully po maging maingat po tayo lalo sa mga uh, intruders na alam po natin na mga pwedeng maging dahilan para mawalan po tayo ng hanap buhay. So pakaingatan po natin yung ating mga area of responsibility. Okay po. So ang topic po natin ngayon, eh, paano ba magiging maayos yung ating detachment? Paano mo siya mapapanatiling matatag? Kasi kinakailangan po kung tayo nag-handle ng isang detachment, nagtatagal po tayo. Unless po tayo may magandang opportunity na pupuntahan kaya tayo aalis or hindi ka na masaya sa trabaho mo. Pero paano hindi ka sasaya kasi in the first place, eh, dapat habang nagtatagal ka, punong-puno ka ng eagerness, lalo pong mapagpabuti yung area mo para po lagi pong marirenew yung kontrata. Okay, so ang topic po natin is seven ways para maging matatag ang detachment mo. Sa mga officer po, ito po para sa inyo, para at least ito po yung mga dagdag lang po para sa akin na maitutulong ko sa inyo para mapanatili ninyo yung kaayusan at kapayapaan ng inyo pong detachment. So una po, sa mga officer, dapat meron po tayo nito. Lead by example. So dapat po tayo mga officer ang nagiging ehemplo ng ating mga personnel, ng ating mga subordinate. Kinakailangan po paano tayo maging lead by example. Meron po akong ibinigay. Ito po yun. Una po is, syempre dapat God-fearing. Dapat God is the center of your life. Napaka-inam po kasi or talagang dapat, hindi lamang sa officer, kahit sa mga subordinates, na kailangan eh laging may pananalig tayo sa dakilang lumikha. Anumang sekta tayo kinakapalooban natin, okay po yun dahil isa lang naman po yung layunin niyan, kundi mapalapit tayo sa ating Maykapal. So yun po ang kinakailangan kasi the mere fact po na ang tao malapit sa ating Panginoon, nagiging smooth or nai-enlighten yung isip niyan para gawing tama yung kanyang mga dapat gawin doon sa kanyang area. Ano pa po? Pangalawa, ah, dapat huwag ka din laging late. Ikaw ng officer, ikaw pang late. Kumbaga, siguro hindi naman palagi. And reasonable naman kung bakit ka late. Halimbawa, may inasikaso ka pa, kailangan mo ng report para sa guard mounting, kaya ka na late. Dapat kung anong oras ang guard mounting ninyo, eh come on time. Hindi po pwede na nag-iintay na matagal yung mga subordinate mo, ikaw lagi ka na lang late. Paano sila matututo niyan? Paano nila sabihin na, siyempre pag sinabihan natin yan, sabihin, ikaw yung nga, late kayo ng late lagi, ang tagal niyo magsalita. Hindi man sinasabi ng harapan at the back of their mind, sinasabi po nila yan. Naging ano din naman po tayo, hindi naman tayo agad, lahat tayo naging officer kasi dumaan din naman tayo sa proseso, di po ba? Naging plain guard din tayo, at the same time, umangat ng konti hanggang sa Naging detachment commander. Ganyan naman po lahat, di ba? Okay, so pangatlo po is sa grooming, proper grooming. Dapat ikaw mismo as an officer, proper grooming ka din. Maayos yung sarili mo, may maging presentable ka. Yan. So next po natin, paano by example is ah, pang tatlo po, siyempre uniform. Kinakailangan din siyempre ang uniform po natin maayos din. Hindi pa na-check natin yung uniform nila. Dapat planchado uniform mo, laging malinis yan. Kung ikaw mismo na officer, eh, hindi ka iga-igaya. Marami din ganyan naman po eh. Marami din ako na-observe sa mga ibang area kapag nadadaan ako sa mga malalapit sa aming detachment. Pag ako'y namamasyal sa mga lugar na ganito, nakikita ko ng mga officer na kasi alam mo naman kung officer o hindi. Medyo untidy. So, hindi naman po dapat. Dapat presentable. Kasi alam niyo po yung good looking, nakakaano po yan, nakakaano ho ng magandang impression yan sa mga client natin. Hindi man sinasabi yan, tinitingnan po nila yan. Tsaka yung mga nakakasalamuha natin. Di ba presentable ka, maayos ka, manamit, malinis, di ba medyo hindi ka aloof humarap sa kanila. Kaya check po natin yung sarili natin. Dapat lagi yung nananalamin, tingnan, ganun po talaga pag nasa security industry ka. Hindi po ito kaartihan, hindi ito kapritsyo, ito po'y talagang kasama sa ating duties and responsibilities. Meron din tayong duties sa sarili natin. Kung iniingatan natin, pinapaganda, pinapaayos yung detachment, how much more yung sarili natin. Sabi nga, kung ano yung sarili mong nagre-reflect sa gagawin mo yan, sa personality mo. Okay po. So next po is yung attitude. So kinakailangan po yung attitude natin maayos din. Dapat lahat ng ugali na-handle po natin yan. Kaya natin, kumbaga, kahit mainit na mainit si sir o si ma'am, pag ikaw nakaharapan na sa officer, medyo lumalaylo sila. Nararamdaman mo yan eh, na medyo natatouch sila na hindi naman dapat ganun. Kasi hindi natin masabi na sila ay ano, ganun po talaga pag ang mga client, hindi natin mapiplease po yan sila. Siyempre, may mga pinagdadaanan din sa buhay yan, kaya tayo mga security nandito para hindi sila, uh, kung mal- magalit na nga, magagalit ka pa rin. Kumbaga, maximum tolerance. Kasama po sa trabaho, attitude, napakahalaga po niyan. Okay, so next po natin is yung, ito pa, yung pinakalima, pero ito yung nagiging malaking problema sa detachment. Dapat ang officer hindi nangungutang sa kanyang subordinate. Saan ka nakakita naman po, ikaw officer, mangungutang ka sa subordinate mo. And yet, ipang online sabong lang. Diba? May vlog nga po ako niyan, diba? Yung tanong sa atin ng isa nating followers, huwag naman po ganun. Kailangan kasi alam niyo po pag nangutang tayo sa subordinate natin, medyo bababa talaga yung standard mo sa officer. Siguro case-to-case basis, hindi naman sinasabing hindi pwede. Kumbaga, kung talaga nagkaroon ka ng emergency, na talagang walang-wala, pwede ka naman lumapit. Pero hindi naman yung tuwi-tuwi na na lang pupunta ka sa mga subordinate mo para ah, ikaw yung anuhan nila, yung uutangan nyo sila para lang mapaboran ka, ganyan. Tapos pag hindi ka napaboran, gagawa mo sila na ano, tatanggalin, ganito or what. So dapat po hindi ganun. As an officer, dapat po iwasan po talaga natin yan. Kaya nga as an officer, may mga allowance naman, dapat gamitin natin sa tama. Dapat tayo nga pa tutulong sa kanila or sila yung lumalapit sa atin, sir, pwede po makahiram ng ganito, wala na po akong pamasahe. Di ba yung parang isa kang magulang, hindi yung ikaw pa yung mag-aano sa kanila para sa gagamitin mo sa bisyo mo pa, wag naman po ganyan. Pag mga officer, dapat po dapat hindi nagiging officer ng ganyan. Hindi ko po inaano yung mga ganun, sa po baguhin po natin. Hindi po magandang image po yung ganyan. Ano po? Okay po. So yun po dapat, lead by example. Para mag-lead by example, dapat yung sinabi ko meron ganyan. Para ito yung susunod na sasabihin ko, napakadali na po natin i-handle kung yung nandun sa lead by example natin ng mga pamamaraan, eh, meron na tayo. Okay, so sa pangalawa po, una, lead by example, di po ba pangalawa, mahalaga ang pasensya sa pagtuturo sa kanyang mga personnel. Kailangan po tayo mga officer, ang pagtuturo po talaga, hindi naman ganun kadali po yan eh. Kaya lang syempre po, sabi nga po, kung ano yung bunga, kung ano yung puno, siya yung bunga. Siyempre, kung ang bunga mo hindi maganda, paano yung puno? Ibig sabihin, kung ikaw na leader, yung mga tao mo hindi marurunong, hindi mo natuturuan palaya, so sabi yung leader, hindi marunong. Di ba magbabounce sa atin yan eh. Kaya kinakailangan po, wag, maging magpagpasensya po tayo. Hindi po lahat ng ating mga hawakang tao is pare-parehas ng uh, antas ng mentalidad. May slow learner, may sharp learner naman, di ba? May mga fast learner. So, titingnan po natin yun. So, tingnan yung attitude. Kung kaya naman natin turuan, tiyagain, bakit naman po hindi? Kasi alam po, pag na-motivate natin ng tama at nagtiyaga sa trabaho yan, magiging asset na po natin yan. Lagi ang tatandaan, simula tanim yan eh. Isang buto yan na pinadala sa'yo. Titingnan niya kung yan ay pag lumaki, mamumunga ba yan? Magiging maayos ba yan? Ganun po yan eh. So, dapat tingnan po natin. Pag nag-grow po yung tao natin, na na-handle po natin, ibig sabihin, effective na security guard. Magaling kang mag-leader, mag-handle. Kasi ang leader po, hindi naman boss ka eh. Hindi man ikaw yung, ikaw yung kailangan protektahan nila, sundin ka pa. Or ang point, nandito tayo para i-groom sila, i-handle sila ng maayos. Okay. So, pangatlo po, may paggalang at respeto sa kanyang mga subordinates. Siyempre, kailangan yung paggalang natin sa kanila at respeto, nandun po dapat. Hindi po pwede kung ang officer parang lang ganito, ikaw laging tama, sila hindi mo naiintindihan. So, dapat nire-respeto natin sila. Kung nagkakamali, dapat chine-check natin ano yung dahilan. Igalang po natin yung mga uh, idea rin nila or kung ano man yung naging sila na nagka-problema, dapat iniintindi po natin yun.
Okay, pang-apat po, ah, pinakikinggan ang kanilang, ang, hin-, ang hinaing, panig or side ng kanyang, ah, ng kanyang personal kung ito'y nagkaroon ng pagkakamali. Ibig sabihin po, kung sila'y nagkamali, huwag agad sisi. Kailangan tanungin muna natin, ano ba yung dahilan mo? Bakit nagawa mo? Alam mo mali. Ano yung reason? So, dapat kinakausap po. Hindi po pwedeng, yan, mali yan, ganito yan, dapat ganito gawin natin yan, ganyan. So, tsaka na natin. Minsan, ako nasasabi ko din yung mga ganong point na agad dapat tinatanggal ganito. Pero at the back of my mind, hindi dapat. So, ito-twist natin. Minsan, dala lang ng galit natin, yung temper natin, hindi natin na-hold. Minsan, hindi po natin maiwasan mga officer naman talaga yan. Totoo po yun. Lalo subordinate natin, yung paulit-ulit na tapos iyon pa rin ang ginagawa. Minsan, nakakaano din eh. Baga, may hangganan pero hindi pa din eh. Kaya nga dapat mahaba pa rin ang P C talaga natin. Na kailangan, so, huwag muna tayong magsalita pag naiinis. So, dapat ganun eh. Control muna. Inhale, exhale. Huwag muna tayong bubibub, ibi, i, iaan yung bibig natin pag oras na galit tayo kasi baka iba yung masabi. Tsaka na natin kausapin sila pag medyo napasify ka na sasabihin mo. Ano yung dahilan? Ano yung reason mo? So, pakinggan natin sila. Baka nga naman talaga kasi sino ba naman tao gusto magkamali, di po ba? So, baka may mga reason sila na may reach out nila. Kasi pag alam natin, alam nila na tayo'y madaling makaintindi, naiintindihan, nakikinig tayo, hindi yan magtatago sa atin ng lihim nila na, ay pala may bulilyaso na, natatakot kasi bilang di sinabi, lalo tuloy nagka-problema. So, dapat encourage natin sila na huwag magsabi pag nagkamali. Kaya nga lagi ko sinasabi yung June number nine, di ba? Ano ba June number nine? Sabi nga sa June number nine, uh, to call the superior officer in any case not covered by instruction. Ibig sabihin lang yun, magtanong ka pagka medyo hindi ka sure. Nagkamali ka, endorse mo agad kasi pwede pang magamot yan. Ano, ganun kasama sa trabaho yan. Hindi natin maiwasan. Sabi nga, pag nagkakamali ka, sigurado may potential na mag-success ka. Kasi lahat ng sabi nga, mistake or failure is the product of success. Na kailangan po yan, uh, huwag naman yung palagi, ano po, anuhin natin na i-ano natin sa kanila na huwag mahiyang magsasabi. Ano po. So, next po natin, panglima, kinakausap ang kanyang personnel sa tamang lugar kung ito ay nagkakamali. Ito pa dapat, tama po yun, di ba? Kinakailangan pa nagkamali subordinate natin, huwag doon sa post nila, tapos may nakakarinig, papagalitan mo dyan, ganyan. Siyempre, may ano yan eh, nahihiya din po sila, natural. Damdamin din yan eh. Pwedeng ganito. Ako po kasi ganun talaga. Pag alam ko mali, hindi ko sinasabihan sa post yan. Kahit sabi ko nahuli kong tulog, so inaano ko yan sila, ah, inaano ko yung kasama na, o paki-alert yung kasama nyo ganito kasi ayoko yung doon pa lang eh, aanihin mo siya. Siyempre baka masabihan ko din, eh, medyo umiiwas. Kinakailangan ganun po tayo. At yung pa iba dyan, binibidyohan, pinipicturan, di ba parang tao mo yan eh. Na ganyan na nga. Siyempre pag tulog na, wala nang ulirat yan eh. Hindi na alam yung nangyayari, tapos bibidyo mo, ipipictura mo. Tapos papakita mo pa sa mga kasama. Diba? Hindi ho, ano ko, hindi ako Hindi ko, hindi ako ano sa ganun eh. Medyo, bagay kanya-kanya po tayo ng mga pananaw po, pero in my part, sa akin lang po ito, kung yun po'y gusto ninyo rin na maintindihan, yung tulog tapos pipicturan mo, bibidyohan mo, tapos isend mo sa ganito, di ba? Kumbaga parang, ano't ginising mo na lang yan, tinulungan mo, di ba? Eh, ba't kailangan pang gano'n? Siyempre walang alam yan eh. Kumbaga parang inaano mo eh, ah, ninanakaw mo yung sandali na yun sa kanya na supposed to be dapat prepare siya, eh, walang kalaban-laban natural. Kahit naman sino, di ba? So dapat po, ah, tinitingnan niya kasi pag nalaman nila na gano'n, na nagbibiro, nawawalan sila rin ng paggalang eh. Pagkaharap ka, okay, pero pagtalikod mo, naku, ang daming sinasabi. Given naman po yan. Pero basta alam natin sa officer, tama tayo. Talagang maraming against naman sa mga officer eh. Pero dapat maipakita natin sa kanila na yung ginagawa natin, eh, bunga lamang to upang sila higit na mapanatili yung kaayusan nila sa trabaho. Kasi that is our duties and responsibilities to them to protect them. Despite kahit ganun yung mga attitude nila, kailangan pa rin ang isip natin is yung maprotektahan sila ng tama. Okay, so next po natin is yung be fair. Ito, be fair sa pagbibigay ng schedule lalo na pag overtime or straight duty. Ito yung kadalasan na nagiging problema. Yung bata-bata system dapat wala tayo. Pagka meron pong mga overtime, halimbawa, siyempre, may mga rest day yan eh. Pag may nagkulang, siyempre may mag-straight. Mostly gusto rin ng mga guardian ng dagdag income. Ngayon, ang officer minsan, kung bata niya, yun ang bibigyan niya. Ito lang mag-overtime kasi binibigyan pagsweldo. Dapat po hindi ganun. Ako, sa akin po, ano po, ang ginagawa ko dyan, tinitingnan ko yung kanilang, uh, kung sino na yung maraming nakaka-overtime. Yung halimbawa, may naka-rest day, tapos ito wala pang rest day kasi nga tinatamaan na hindi maka-rest day, walang reliever. So inuuna ko niya may rest day para madagdagan. Lalo na gusto mo mag-straight kasi may rest day ka na. Para naman at least mabawi mo. Yung mga ganun, maintindihan, sabi nila, may pag-ayo naman sir kasi ganito. At least hindi ka nagkulang. Kasi baka sabihin, lagi na lang ganito, lagi na lang ganyan. Di ba? Kasi nagmamatsyag yan yung mga tao natin. Nag-o-observe yan. Kaya kinakailangan alam natin ngayon. Kung lahat naman sila, puro meron ng straight. Siyempre, pagka tinuro mo siya, baka sabihin, ay, bata ka ni sir yan kasi malakas kay sir yan, kaya sa kanya ibinigay. So, ang ginagawa ko po, nagpapalabunutan kami. Kunyari, sino yung willing mag-straight ngayon? Kunyari, eh lahat willing or lima sa kanila ang willing o tatlo. Siyempre, hindi pwedeng iisa lang mag-i-straight supposed to be. Tapos lahat sila walang rest day, talagang ganon. Ngayon, ang gagawin sa tatlo na, kukunin ko yung mga pangalan nila, ilalagay sa papel, ibibilot-bilot yan, and then bubunutin nila. Bumunot kayo kung sino yung mabunot, siya mag-i-straight. So at least fair tayo. Dapat ganun po, gumagawa tayo ng mga technique para at least makita nila na tayo'y uh, hindi bias sa kanila, na lahat nasusustain. Pero pagka pinag-straight mo at ayaw, bigyan mo rin ng ano ba yung dahilan mo? Di ba? O, ganito sir, ganyan. Pag nakita mo naman kailangan, bakit?
Diba? So yun, para at least makita na kung baga naman hindi sinabi, hindi ayaw, sinabi, pinapayagan na, pero kami hindi. So tingnan, sabi sa formation, ayan, sinabi niya, may dahilan siya, ay pagbigyan natin. So dapat ipinapaunawa natin, during guard mounting dapat sinasabi yan para hindi sila makapag-isip kasi minsan hindi nila naiintindihan. Kaya nga tayo officer, mas ahead na tayo sa kanila. So dapat naaabot na natin yung isipan nila, ano yung pwede nilang i-comment dun sa mga ginagawa natin. Diba? Okay. So next po, pinaka-last, pero pinaka-the best po ito na dapat na ginagawa sa isang detachment para maging matatag, maayos yan. Dapat work as a team. Diba? Teammate. Dapat hindi po pwedeng ikaw ganyan, ito lang ganito. Dapat as a team. Sabi lagi natin yan, isang magkamali lahat tayo madadamay. Diba? Sabi nga, ang sakit ng kalingkingan, ramdam ng buong katawan. Diba? Yan ang sinasabi ng matatanda, mga salawikain, diba? Magkamali yung isa, lahat tayo madadamay eh. Hindi naman sasabihin niya na itong si guard na ganito. Sabi, itong agency nyo na to, diba? Itong gwardiya na to, ay ang daming guard, di lahat nadamay. So dapat nai-reiterate natin sa kanila yan na kung may pag mayroong hindi kaya, magpatulong. Pag hindi kinaya, assist. Ganun dapat as a team. O, buddy, ako muna dyan. Kaya nga, di ba, ang tawagan, buds, buddy. Sabihin, kakatawan mo siya. Kaya ang ganda yung tawagan na gano'n, eh, buddy. Sabihin, kabady mo, isa yung katawan mo siya, iisa kayo. So kaya kinakailangan na andun yung work as a team para at least yung trabaho napapagaan na, nagiging smooth pa, and at the same time, maganda pa yung camaraderie. Nabubuo yung good comrade dun sa isang detachment. So, ang mangyayari dyan, gaganda ang outcome ng trabaho, and at the same time, magtatagal tayo sa client natin. Lagi nare-renew yung contract, hindi nawawalan ng trabaho. Diba? Kaya nga ang aim namin dito, mas maganda yung ikaw yung magre-resign or aalis kasi there is a good opportunity na naghihintay sa'yo na may pupuntahan ka. Sabi ko nga sa kanila, basta't naman uh, maganda yung pupuntahan ninyo at ikabubuting magsabi kayo sa akin, tutulungan ko kayo. Dapat ganon. Huwag natin i-discourage. Ako nagsasabi ako not to discourage them para maintindihan nila yung totoong senaryo ng buhay. Kaya sabi ko sa kanila, yung mga pamilya ninyo, pakamahalin ninyo, mga anak ninyo, ayusin ninyo, paano ninyo mapag-aaral ng tama yan kung kayo tatamad-tamad sa trabaho. Hindi ko pinakikialaman ng pamilya, like ko sinasabi, kasi pag ang isang tao mapagmahal sa pamilya, may goal sa pamilya, how much more sa trabaho niya, lalo't kung yun ang bread and butter nila. Diba? Kaya nga pag naramdaman nila yon na concern ka sa kanila, hindi para sila laitin or i-down, hindi yun. Yun ang tinatawag nga lagi ko sinasabi na constructive criticism. Nandun yung pag-criticize, not to the point na sirain ka, i-blame ka, ni kinoconstruct ka. Kumbaga, binubuo ka na lalo. May kulang dun sa parte ng, ng iyong Pagkatao, halimbawa may katamaran ka, so kino-construct yun kasi hindi ka nagiging buo eh, na dahil dyan eh. Di ba, marami kang bisyo, kung ano-ano pinagkagawa mo sa buhay, di ba, pati ang trabaho naapektuhan. So, ano mangyari in return? Mawawala na trabaho. Pag nawalan naman, ayan na. Sir, baka naman pwede sa ganito na lang. Eh, wala na eh. Nangyari na yung problema. Sa amin ng mga officer, sabi nga, ano yan eh, hindi naman big deal yan eh, naintindihan natin. Pero paano yung client natin? Paano yung outcome na ginawa mong mali? Diba? So, dapat naintindihan po natin yung mga subordinate. Kaya mga officer, dapat higit po natin pangalagaan yung ating mga nasasakupan. Kasi anong mangyari sa kanila, tayo po ang may pagkukulang doon. Hindi man sabihin na, ay, anong ginawa na hindi po. Kailangan po talaga nag-groom natin sila ng maayos para at least nang sa ganoon tuloy-tuloy yung trabaho na pati pamilya nila hindi maapektuhan. Okay, so ito po yung mga seven ways lang po para po maging matatag na aking po maitutulong sa inyo para po sa area ninyo maging maayos po. Okay, so maraming salamat. I hope po nakatulong po yung vlog ko na to and have a blessed day po sa ating lahat.